Ah. Delikado yung gagawin mo, kuya. Maghunos dili ka. Ah, lulusong nga, oh. Ah, mga kabokals. Ah, lulusong nga sila kuya, mga kabokals, oh. Oh. Yari ka sa barangay pag pagdating mo sa dulo. <laughs> May barangay dun sa dulo eh. Ah. Para lalo lumalakas ah. Oh. Para, ah, talagang lulusong sila kuya, mga kabokals, oh. Ah, tignan nga natin. Oh. Delikado yan, oh. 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 Ah, ang tatapang mga lasing kasi. <laughs> Amoy ko eh, ha? Amoy emperador eh. Kaya mga kabokals, nandito tayo sa Barangay Linawan. Yan, ito po yung pinupuntahan nila namin nila Emon na pinagsasakatihan namin. Ayan, oh. Kung nakasubaybay kayo sa akin. Yung sa may gilid po ng ilog, ayan po yun. Mistula na pong ano, dagat, grabe. Tara, puntahan natin. Ayan mga kabokals, nandito tayo sa gilid mismo. Hmm. Ayan, kung matatandaan nyo, ayan yung may dike na yun mga kabokals, ayun, oh. Yung may dike na yon, diyan kami na nanakati nila Emon ng damo, pagkain ng kambing. Ayan, oh. Doon ako pumaparada, ayun, oh. Yung parang waterfalls na yon. Doon ako pumaparada. And then naglalakad kami doon. Doon sa may bandang gitna ng konti, doon kami nananakate. Bumababa kami dyan mga kabokals, binababa namin yun, oh. Ngayon eh talagang ano, hindi mo na mababa, oh. Oh. Mistulang dagat na mga kabokals, oh. Grabe. Nangangalit yung tubig, oh. Oh. Nangangalit. Galing yata ito ng ano eh, ng Angat. Ng Angat Dam yata ito. Ngayon, ito, ito kalsada to mga kabokals sa tulayan. Yan yung dinadaanan natin pagka pupunta tayo ng Muzon, Barangay Parada. Ayan, yan yun. Yan tayo dumadaan. Ngayon, hindi na madaanan, no? May troso pa ron, no? Oh, may troso pa dun sa ano na nakahambalang, oh. Ayan, may barangay dun, oh. Ayun, oh. Yung sasakyan ng barangay. M D R C yata yun. Hmm, grabe, oh. Nangangalit yung tubig, oh. Ito parang ano, oh. Parang whirlpool mga kabokals, oh. Hmm.
Delikado to pagka nalaglag ka dyan. Sigurado, pupulutin ka sa ano, sa dagat, sa dagat. Hindi, hindi ko alam kung saan napunta na itong tubig na to. Pero sigurado ka dyan mga kabokals, hindi ka bubuhayin yan, no? Kahit magaling ka pang lumangoy, napakalakas, oh. Biro nyo, kapiraso lang ilog na yan. Eh ngayon, napakala, nakapala, nakapa, napakalapad. Para naging times six ang lapad niya mga kabokals, oh. Times six. Grabe. Yung mga damo lahat na yon sa gilid na yon na pinapangawaan namin, wipe out yan sigurado. Wipe out yan pagkatapos nito. Yan, oh. Oh. Ito lang dito lang, ma-shoot ka lang dito, sigurado ko. Hihigupin ka niya, no? Lalo na to. Kaya hindi talaga madadaanan to. Bala ko pa namang ano, kasi paubos na yung darak sa mais natin. Kaya na sabi ko, pupunta ako ng Barangay Parada. <laughs> Hindi pala ako makalulusot dito. Grabe. Ano lang to eh, na sinabihan lang, nasabihan lang ako ng kapitbahay ko kasi may taga rito. Hindi ko lang po sa taga riyan. Naglipat doon sa may kapitbahay namin. Kasi nga pinalikas na sila. Pinalikas na sila. Ayun, kasi yung mga bahay na yun, mga kabokas, kabahayan yun, no? Na mga kabahayan yun, no? Delikadong, ano, delikado yan na abutin kaya pinalikas sila. Doon muna tumuloy sa kapitbahay namin, kamag-anak yata nila. Grabe. Napakalakas. Pero maraming isda dyan mga kabokals. Kung maglalambit, maglalambat ka dyan, oh. Kaya lang, masyado risky, buwis, bu buwis buhay yan, eh, oh. Kung maglalambat ka dyan, buwis buhay, hindi na lang. Mamaya matsambahan ka dyan, eh. Eh wala na. Pagka ikaw na, na-shoot dyan, oh, para lumalapit yung tubig sa akin, ah. <laughs> Parang lumalapit sa akin yung tubig, mga kabokals. Oh. Hmm. Katakot. Grabe pala tong ano na to. Ano ba to? Low pressure lang yata to eh. Nakalimutan ko yung pangalan ng bagyo mga kabokals eh. Oh. Ito halos umapaw na to. Oh. Pero bilib ako sa anong galing, ang galing ng pagkakagawa nila nitong dike na to eh. Dati wala yan eh. Wala yung mga dike na yun eh. Oo, parang lumalapit sa akin ah. Oh. Oh. Parang lumalapit sa akin yung tubig mga kabokal.
Ayan. Matindi. Nakita ko nga sa Maynila eh. Araneta, sa may Araneta yata may nag-post. Baha, lubog, nakalubog yung ano, bus. Nakalubog yung bus, ini- iniwan na. Kasi tumirik na siguro. Ang ano dyan, maraming basura dyan. Maraming kasum, ayan oh, naiipon yung mga basura dyan, nasasalo. Nasasalo yung mga basura oh. Pagkatapos nito, itong sama ng panahon na to, ang daming ipon dyan, ano, basura sigurado yun. Dami sila makakuha dyan. Ah, yung taniman ng pechay mga kabokals, ayun oh. Yung sa may kabila ng dike na yan. Ano? Baha na rin. Oh. Baha na rin yung ano, taniman ng pechay mga kabokals. Taniman niya ng pechay. Wala na. Oh, grabe oh. Oh. Parang waterfalls talaga oh. Ito, yung troso. Ayan yung troso. Oh. Nangangalit yung tubig. Grabe oh. Yan. Nagbabadya na naman umulan oh. Nagdidilim na naman mga kabokals. Umulan na naman yan. Grabe no, from tag-init. Ang tindi nung tag-init nung nakaraan no, di ba? Tuyot na tuyot. Parang ano lang to, parang sapa lang ito nung tag-init. Pero ngayon, grabe nangangalit oh. Oh. Ito, ano na to? UMAPAW na to mga kabokals oh. Oh. Maba- malalim yan. Malalim yan. Yung ano na yan, ito malalim yan. Ayan, may mga kabahayan dati dyan oh. Buti na lang, dinemolish na yung mga kabahayan dyan. Kaya wala na mga, wala na mga kabahayan. Pero dati may mga kabahayan dyan, yung mga nagtatanim ng pechay. Ayan oh. Ayan, gilid dyan oh. Mistulan dagat na mga kabokals oh. Hmm. Grabe.
Talagang ano, nature talaga. Pag ang nature talaga bumanat, wala talaga. Wala talaga tayong kalaban-laban. Oh. Oh. Oh, lumalapit ah. Hmm. Yan mga kabokals. Ito mag matindi oh. Ito matindi mga kabokals oh, sa gilid na to. Grabe. Ano? Ang lakas ng ano, tubig. Sa ilalim niya mga kabokals, alam niyo ba? Sa ilalim niyan, yung parang waterfalls na yan, may, may ano yan, may mga butas-butas yan na ano, labasan talaga ng tubig, yung normal na labasan ng tubig. Sa ilalim niyang, ilalim ng tulay na to. Malalaki yon. Kasya tao nakatayo. Makapaglalakad ka, lusot-lusutan, nakatayo ka. Ganun kalalaki yung butas niyan. Pero ito hindi kinakaya oh. Bagay kasi na ano na yo. Yung mga basura siguro nabara na dun sa ano. Nabara na yung mga basura na yan kaya ano. Kaya umapaw na. Oh. Hindi na kinaya oh. Ah. Kala ko lulusong si kuya eh. <laughs> Ah. Mukhang lasing si kuya, may alak ah. Naamoy ko eh ha. Ah, delikado yan oh. Hindi mo kakayanin lusungin niya kuya. Tatangayin ka dyan. Hindi kakayanin yan. Madulas pa naman siguro yan. Madulas, madulas ka lang dyan, yari ka na eh. Gugulong ka na ron eh. Ah? Ah? Delikado yung gagawin mo kuya, maghunos dili ka. Ah, lulusong nga oh. Ah, mga kabokals. Ah, lulusong nga sila kuya, mga kabokals oh. Oh. Yari ka sa barangay pag pagdating mo sa dulo. <laughs> May barangay dun sa dulo eh. Ah. Para lalo lumalakas ah. Oh. Para, ah, talagang lulusong sila kuya, mga kabokals oh. Ah, tignan nga natin. Oh. Delikado yan oh. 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 Ah, ang tatapang mga lasing kasi. <laughs> Amoy ko eh, ha? Amoy emperador eh. Oh. Ay, yari ito mga kabokals pag natangay ito.
Pero si kuya, mabigat si kuya, bilugan eh. Oh. Kaya lang, nakainom. Delikado yan mga kabokals. Ako hindi ko ibubuwis ang buhay ko sa ganyan. <laughs> Oh, ah. Ah, atapang atao ah. Ah. Nakatawid mga kabokals oh. Oh, nakatawid yung dalawa. Ah, yari kayo sa barangay, may sermon. <laughs> May barangay dun sa dulo eh. Oh. Ah, yari. Ah, lumalapit oh. Hmm. Lumalapit oh. Ah. Eh, si Kuyang barangay nakatingin na oh. <laughs> Nakalusot oh, ang galing. Ang galing, pero hindi na lang. Hindi ko gagawin yan. <laughs> Nakainom eh. Malakas ang loob eh. Hmm. Parang lalo malakas ah. Ah, umuulan na naman kasi. Umuulan na naman mga kabokals, kaya lumalakas. Oh. Nakalusot eh ha. Pero delikado yun. Napakadelikado ng ginawa nila na yun. Sa mga nanonood na ano, bata dyan ha. <laughs> Huwag niyong gagayahin sila kuya. Napakadelikado ng ginawa nila na yun. Isa lang ang buhay natin mga kabokals. Isa lang ang buhay natin, kaya kailangan sure ball ang bawat hakbangin natin sa mga ganitong pagkakataon. Huwag nating isugal. Eh paano kung nagkamali ka dyan, di ba? Nakainom ka pa naman. Diretso ka dyan, oh. Game over ka dyan mga kabokals, oh. Pagka nalaglag ka sa ganyan, oh. Ah, umuulan na naman. Ah, si kuya maghahagis, oh. Ah, tingnan nga natin. Maghahagis si kuya, oh. Ah, may nahuli na pala, oh. Kuya, may nahuli ka na? Kuya, may nahuli ka na? May nahuli ka na?
Isang piraso.
Ay, sa piraso. Ayan, tilapia.
Karpa.
Ah, karpa. Marami dyan. Kaya lang, delikado talaga. Baka tangayin ka. Oo. So yung dalawa. Ah, hindi sinermo na ng barangay, oh. <laughs> Ayan mga kabokals, tayo, tayo, tayo uwi na. At uh, magpapakain naman ako ng ating mga alaga. Ngayon po ay alas singko ng hapon. Yan, pinasyalalan natin ito. Tinignan natin yung kalagayan dito sa tulay na dinadaanan natin at saka yung pinagsasakatihan nga natin. Ayan, oh. Yung pinagsasakatihan natin ay lubog na. Wala na. Lahat po ng damo na kinukuha natin para kay Dagul. <laughs> Wala na. Pero okay lang yan. Tutubo naman uli yan. Saka marami tayong nakukuhaan ngayon ng damo.
Uh, napakaraming ano ngayon, uh, pinagkukuhaan ng damo. Oh. So ayan mga kabokals, ayan po ang sitwasyon dito ngayon sa Barangay Linawan. Yung ating pong uh, madalas daanan at pinupuntahan para magsakate. Ayan na. Wala na, lubog na. Saan na ba yun? Ayun, sa kabila pala. <laughs> Doon tayo nananakate. Ayan. Wala na, lubog na. And then ito yung daanan natin papuntang Muzon, papuntang Barangay Parada, pag bumibili tayo ng darak sa mais. Grabe, oh, nangangalit talaga. Oh. Ayan mga kabokals, hanggang dito na lang. So ingat po kayo kung wala kayong masyadong importante, kung wala naman kayong importante pupuntahan, manatili na lang po tayo sa bahay. Pero kung binabaha ang inyong bahay, umalis na po kayo sa bahay nyo at uh, pumunta na kayo sa relocation area. Ayan, yung nga pala nandito, kinailangan nila mag-relocate. Ayan.